Magandang araw sa inyo. Ayan, sa mga may alaga na Rhode Island chicken at saka yung mga paitlogin na manok. Ayan, nagbibigay tayo ng patuka ngayon at syempre, dito sa loob. Bakit nga ba sa loob? Eh, kasi syempre, pag aalis ka o pansamantala kang aalis, wag na wag mong iiwan yung manok mo na kahit nasa gantong may sangga na net. Yan. Kasi may history na tayo kung saan napasok yan ng aso. Yan. So, makikita nyo dito. Yan, napakadaling pasukin ng aso yung mga ganyang net. At alam nyo na na kahit meron tayo cyclone wire ay may chance pa rin na humukay ang mga aso ng butas doon sa labas. Yan. Dati kasi dito yan napasok. Yan. Punta sa likod. Yan. Tapos dito kinuha yung manok, dinala doon. At doon kinain. Yan. So ganon, ang pag-iingat ay ganyan. Oh. Siguro naman eh kung gustuhin masirain ng aso yan, <laughs> eh, matatagalan siya. Abuti siya ng ilang araw o ilang linggo. Yan. So dito ko sila pinapatuka ngayon. At syempre, pakita ko sa inyo yung kanilang itlog ngayong araw. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan. So nagkaroon tayo ng mga siguro nasa small to medium to. Kasi ito malaki oh. Naglabas siya ng parang jumbo na to. Napakalaki. So nakakuha ko nito nung nakaraan. Ah, dalawa yung naging dilaw niya. Ayan, yan ang haharvestin natin ngayon. At syempre, ilalagay natin sa ating mga egg tray. So ganito. Ah, dito ko lang sila pinatuka. Pasensya na, maingay yung mga kambing ko doon. At ganyan sila pag hindi ko pinapalabas. <laughs> Ayun, nandun sa kabila. Okay. Ayan, so ganito sila. At uh, syempre, sasalina natin ang kanilang painom na nakabitin lang para maiwasan ang pagkakaroon ng mga putik. Yan, ganyan. Bitin ko dito. Yan. At syempre, uh, pinapalitan natin to ng mga bagong tubig at nilalagyan din natin ng molasses, vitamin C. Nilalagyan ko rin ng uh, yung sa vitamins na mga layers. Ayan. Meron gumagamit ng Egg one thousand. Yung sa akin kasi uh, parang sa Nutribet yung ginagamit ko. So, in-order ko siya from Zoe and Zio. So, ayan. Popost ko rin yung picture kapag ka meron tayong upload sa uh, Facebook nun. Ayan, yan yung naging update ko sa aking mga manok. At syempre, babawasan ko na ang aking mga uh, lalaking manok. Nasa ganon ay mamayagpag na ang itlog ng ating mga uh, babaeng uh, rir. Yan, pwede naman sila mga itlog kahit walang lalaki. Uh, kung ang habol mo ay uh, uh, for egg production lang at ginagamit mo yung itlog upang ibenta at upang uh, kainin sa iyong uh, bahay. Yan. Panluto mo araw-araw or pambenta mo sa iyong mga kapitbahay kahit wala ka ng uh, tandang.
Okay? So kung gusto mo naman mag-breed, gusto mo parami na sisiw, eh mas maganda bumili ka ng puro na tandang. Yun. Para mas maganda yung lahi na lumabas sa kanila. Okay. So, ito nga pala ay nabili ko sa ating mga katabing bayan. At uh, tingnan nyo dun sa una kong vlog kung paano ako nag-umpisa nito. At uh, kami ng aking misis, eh, nag-start nga nito. At mukhang smooth naman at uh, plano na naming magdagdag ulit ng mga sisiw na siyang mangingitlog sa darating na tag-araw. Okay? So yun lang. Sana nakatulong sa inyo ang uh, video ko na to ngayong araw. At kita-kits pa tayo sa mga susunod na video. Okay? So subscribe kayo sa aking YouTube channel, TeacherFarmerAli. Karamihan dyan ay tungkol sa pagkakambing. At meron din naman pa ilan-ilan na tungkol sa paghahalaman. Okay? Pasensya na kayo, iyak na iyak ang kambing ko, ang ingay. <laughs> Okay? Silipin nga natin. Para makita nyo siya. Hmm. Kambing din tayo, nandun yung marami oh. Bonus video ko na lang. Oh, bakit? Sisi! Choco! Sisi! Hmm. Bonus video ko sa inyo para syempre mapasyalan nyo iba ko pa mga videos. Baka mamaya hindi lang manok aalaga nyo. Gusto nyo rin magkambing. Ah, meron pa tayo dito. Meh! Yan natin mga kambing na ating palalabasin. Okay? Salamat muli sa panonood. Subscribe na po and follow.